That once Russia locates these bases, they could launch strikes to destroy the jets on the ground.
Missile system is a surface air defense systems in the U.S. arsenal cruise missiles.
And NATO has stationed
Humanitarian aid. It's become a daily reality for this
Ang digmaan sa Ukraine, na ngayon ay pumapasok sa ikalawang taon nito, ay patuloy na nagiging pangunahing puwersa na nagpapalit ng global na politika at mga alalahanin sa kawanggawa. Narito ang isang paglalahad ng mga pinakabagong pangyayari. Militar. Silangan Front, ang pinakamahigpit na labanan ay nagpapatuloy sa silangang bahagi ng Ukraine, lalo na sa rehiyon ng Donbas. Parehong panig ay nakatitig sa matinding palitan ng putukan at artilyeriya. Mukhang nakatuon ang Rusya sa pagkuha ng kontrol sa mga lungsod ng Slovyansk at Kramatorsk, na mga pangunahing lungsod sa Donetsk. Ang mga puwersa ng Ukraine ay matinding ipinagtatanggol ang mga lugar na ito at nagdudulot ng malaking pinsala sa mga tropang Ruso. Timog Front, ang sitwasyon sa timog ng Ukraine ay nananatiling hindi gaanong nagbabago. Nasa kontrol ng Rusya ang isang malaking bahagi ng baybayin ng timog, kasama ang lungsod ng Kherson. Gayunpaman, naglunsad ang mga puwersa ng Ukraine ng mga kontra-atake upang subukang bawiin ang inokupahang teritoryo. Patigasan o pagbabago? Nagtatalo ang mga analyst kung ang digmaan ay umabot na sa isang patigasan o kung may malaking opensiba na nagaganap. Nabigo ang unang paglusob ng Rusya at ang kanilang pag-usad ay mabagal at mapinsala. Gayunpaman, maaaring nagpapahinga at nagpapalakas ang Rusya para sa isang bagong pag-atake sa silangan. Krisis sa kadamayuhan. Bilang ng mga sibil na nasawi, ang tao at ari-arian na nawala dahil sa digmaan ay nakababahala. Libo-libong sibilyan ang namatay at milyon-milyong tao ang na-displace mula sa kanilang mga tahanan. Ayon sa United Nations, tinatayang higit sa 14 na milyong Ukrainians ang mga refugee o mga internally displaced persons. Kakulangan sa pagkain, ang digmaan ay nagdulot ng kawalan ng supply ng pagkain sa buong mundo, partikular na ang Ukraine na isa sa mga pangunahing tagapagluwas ng trigo. Ang pagtaas ng presyo ng pagkain ay nagdudulot ng mga krisis sa gutom sa mga umuunlad na bansa. May mga internasyonal na pagsisikap na nagaganap upang magtatag ng mga ligtas na daanan para sa pag-export ng trigo mula sa Ukraine. Nasirang infrastruktura, ang mga atake ng Rusya ay nagdulot ng malaking pinsala sa infrastruktura ng Ukraine, kasama na ang mga ospital, paaralan, at mga gusaling panirahan.
The fighter jets have earned their
Ang pagpapagawa ay magiging isang mahabang at mahal na proseso. Diplomasya at pagsasagawa ng pandaigdigang komunidad. Nakabimbin na mga negosasyon. Ang mga negosasyon para sa kapayapaan sa pagitan ng Ukraine at Rusya ay halos tumigil na. Ang mga pangunahing issue ay kinabibilangan ng neutralidad ng Ukraine, ang katayuan ng Crimea at Donbas, at mga reparasyon para sa pinsala ng digmaan. Patuloy na mga pagsanctions. Patuloy na nagpapatupad ang mga bansang kanluranin ng matinding mga pagsanctions sa Rusya na naglalayong saktan ang kanilang ekonomiya, mga institusyon sa pananalapi, at mga pangunahing individual.
Ang mga pagsanctions na ito ay may malaking epekto sa ekonomiya ng Rusya, na nagdudulot ng pagtaas ng presyo at kakulangan sa mahahalagang produkto. Tulong na militar, ang mga bansang kanluranin, sa pangunguna ng Estados Unidos, ay naglaan ng bilyon-bilyong dolyar na tulong na militar sa Ukraine, kasama ang mga armas, bala, at pagbabahagi ng impormasyon sa intelligence. Ang tulong na ito ay mahalaga sa pagtulong sa Ukraine na ipagtanggol ang sarili nito laban sa invasyon ng Rusya.